Usap-usapan ngayon sa showbiz world kung bukas na nga ba ang puso ni Barbie Forteza sa posibilidad ng bagong pag-ibig matapos ang kanyang paghihiwalay kay Jak Roberto. Ang Kapuso Prime Princess ay tahimik ngunit matapang na hinarap ang kontrobersyal na isyu sa likod ng kanilang breakup. Maraming netizen ang nagtatanong kung handa na ba siyang makipag-date muli o tumanggap ng bagong manliligaw. Ngunit sa kabila ng mga espekulasyon, tila mas pinipili muna ni Barbie na ituon ang pansin sa sarili at sa mga positibong bagay sa kanyang buhay ngayon bilang isang independenteng babae. Hindi itinanggi ni Barbie na tinanggap niya ng buong-buo ang naging wakas ng kanilang relasyon. Sa isang pahayag, ibinahagi niya ang kanyang paninindigan at pananaw sa paghihiwalay. "Don't cry because it's over. Smile because it happened." Isang simpleng linya, ngunit malalim ang ibig sabihin, hudyat ng pasasalamat sa mga magagandang alaala, sa halip na malugmok sa sakit ng paghihiwalay. Pinatunayan din ni Barbie ang kanyang maturity sa kung paano niya pinili na tapusin ang yugto ng kanilang pagmamahalan. Sa halip na isisi ang nangyari, pinasalamatan pa niya si Jak para sa pagmamahal at panahong ibinahagi nito sa kanya. Aniya, "Thank you for loving me the way you did. I am excited for what's to come for the both of us. You take care of yourself. May you find the love you deserve. I hope for everyone's understanding and I wish you can help us put this matter to rest." Sa ngayon, inamin ni Barbie na masaya siya sa kanyang kasalukuyang estado bilang isang single. Ayon sa kanya, "Kasi ano naman eh ang saya kaya? Ang saya pala maging ano, maging outgoing, diba? To be more out there, ang sarap tumakbo sa labas." Isa itong panahon ng muling pagtuklas sa sarili para sa aktres. Ibinahagi pa niya kung paano niya ninanamnam ang bagong kalayaan at ang mga simpleng bagay na dati maaaring nalilimitahan ng isang committed relationship. Ang pagiging single, ayon kay Barbie, ay hindi nangangahulugang kalungkutan, kundi isang masayang pagkakataon upang magpahinga, magmuni-muni, at maging mas bukas sa mga bagong karanasan. Bagamat marami pa rin ang umaasa sa posibleng second chance para sa Barbie-Jak tandem, tila malinaw sa pahayag ni Barbie na handa na siyang mag-move on at yakapin ang bagong kabanata ng kanyang buhay. Wala pa man siyang kumpirmadong bagong manliligaw, malinaw na siya ay nakatutok ngayon sa kanyang personal na kaligayahan at pag-unlad. Ang naging pahayag ng aktres ay nagpamalas ng kanyang maturity, grace, at positibong pananaw sa gitna ng emosyonal na pagsubok. Sa halip na maging bitter o magbitaw ng masasakit na salita, pinili niyang magpasalamat at magpatawad, isang magandang halimbawa para sa marami, lalo na sa mga kabataan.